Masyadong i-baby guys. Ano? Kasi mga ano na yan. <laughs> Malalaki na yan. <laughs> Kaya, yun. Ang i-baby lang natin ay mga beneficiaries. <laughs> Kasi, kasi sila yung nakakaila-, kailangan ng tulong. Eh, itong mga K-boys naman, may mga trabaho naman po yan. Uh, may mga channel. Kaya, ayun. So, kung mapa-event kayo, kagaya ngayon kay Papa Diyos, huwag niyo masyadong bonggahan. Ano? Tama yung katuwaan lang. Katuwaan lang po. Baka meron pa yung thirty dances, thirty roses. <laughs> Kasi thirty na si ano, thirty-two na pala si Joms. thirty-two. Joms, mag-asawa ka na bro. Mag-propose ka na sa birthday mo. Mag-propose ka na kay Carla. No? thirty-two na si Joms eh. Bakit nawala yung upload mo dun sa kamukha? Ay, may mali po dun sa edit. Nagkalituhan po yung ano, yung editor si Kakay, di niya masyadong na ano, instruction ko kaya pinrivate ko muna po. Nagkamali po dun sa pagka-edit. Yan. So, talaga. Hindi po toxic ang Jom. Sa totoo lang, natutuwa ako ngayon kasi well, sa totoo lang guys, wala na akong masyadong wala na masyadong bigat, no? Wala na masyadong, may toxic konti lang pero wala na masyado compared noon. Nakakatuwa lang, no? Wala na masyadong ano sa ano, di na masyadong toxic. Ayan guys. Waiting for vlog Eden and Makoy. Ay, Mik, Mik, ano yun? Mikoy? Si Michael? Boss, ganda ng sapatos mo sa likod. Ay, thank you. Yung iba dyan po ay sponsored. <laughs> Ayan po. Wala po, walang toxic, no? Walang, hindi toxic ang JOMCAR, hindi toxic ang E D C, ang Danjoy, hindi rin. No, lahat po yan ay mababait. Wala na po ngayon toxic. Magaan na, magaan na ngayon. Di gaya dati talaga mabigat. Ngayon, makak-, makakabasa ka lang ng konti lang. Pero ngayon, dati talagang grabe. Ay grabe, may bashers ang Team Brooks dito. Sa birthday ni Dan, tiyak, bida-bida na naman ang Team Brooks. Puro kain na naman. <laughs> Tas video for con. Grabe guys. Ah, Kuya Brooks, may bashers kayo dito, Kuya Brooks. Ayan. Si Kalingap David kasi nagsabi na toxic ang mga <laughs> JOMCARs. Sinabi niya yon? Di naman siguro. Grabe naman kayo. <laughs> Si David na naman ang nakita nyo. Ay, shoutout kay Francia Advincula. Salamat po sa pakulay. <laughs> Grabe. Si Eden pwede rin naman po kasi sanay yan magtinda, di ba? Nagtitinda siya ng uh, maruya. Oo nga po, yung tatlong magkakapatid po. Grabe, sana mabago natin yun. Paano kaya yun? Yung batang may katarata po, ayan, may update po ako doon. Di ko pa lang po na-upload at na-edit pa. Pero shout out po sa JOMCAR eighteen po. Sila po yung tumulong. Marami na po sila natulungan, no? JOMCAR eighteen. Thank you, thank you. Si Eden natulungan nila, yung batang may katarata, naibigay ko na rin po. Kaya thank you po sa JOMCAR eighteen. Ayan. Si David ang pinakapoging K-Boys. Si David po ang pinaka-cute. Ayan, si David ang pinaka-cute.
Si David nagsabi kaya nagalit si Kuya Jens. Ay, grabe. Pero nagka-okay, nagkaayos na sila. Nagkaano nga yung dalawang yan? Nagkapikunan. Pero okay na rin naman sila. Hmm, wala. Sama mo Kuya Bang Kalingap Angel sa pagbisita sa tatlong mahiyain. Pwede rin naman kaso kapag uh, hindi busy sila. Busy sa school ang mga angels ngayon. Yes, pag natapos na po yung transient po, doon na po kayo diretso pag mapadait po kayo. <laughs> Salamat po. Thank you. Huwag kayo mag-away-away. One Kalingap, one family. Yan, tama yan. Kuya Rab, sana magkaroon kayo collab with Tekram. Oo nga po, gusto ko po yun. Yan, kay Sir Tekram po. Sana po magkita po tayo dyan. Panakapunta po kami dyan, no? Si Kuya David ang <laughs> pinakamaraming bashers. Dapat nga may ranking din to eh. Most, uh, ano yun? Most number of bashers. <laughs> Most bash, Kalingap. Kalingap, Kalingap vlogger. Sino kaya ang top ano? Sino ang top five? Most number of bashers. Sino ang top five to top one? Most hated K-boys. <laughs> Ay, tama. Ito na, mas maganda to, no? Most hated K-boys. Sige nga, magbigay nga kayo ng lima. David, Doc Love, <laughs> Kuya Jens. <laughs> Most hated K-boys. Sige, sino? Lima.